Okay mga katrame, meron tayong Honda Civic dito. Ang problem niya ay check engine din, yung idle ay mataas. Ngayon na uh, ini-scan natin dito. Check natin kung ano yung lalabas na fault code kasi may check engine nga. Pero dito sa tambucho wala naman siyang usok. Okay naman yung sunog. Ang problem na niya talaga is yung idle.
Hindi maganda sunog.
Ayan, check natin, no?
Engine, R P M, fluctuating, tapos high R P M, no?
Check engine, yan, ang taas, R P M. Fluctuating.
one five.
Parang one five R P M yun.
Scan na muna natin.
Oo nga, baka sabi ko, puta, baka umulan pa.
Ayan, scanning tayo.
Isang parang binuhos naman bigla, boom.
Then visual check.
Oo. <laughs>
Tapos biglang wala na.
Uh, nag-decide muna tayong mag-cleaning dito ng throttle body kasi napakarumi nung in-inspect natin yan, napakarumi talaga.
Ni-stock. Baka may nangangat lang na wire to.
Hindi ko masabi, sir, eh. <laughs>
Kaya try muna sa linis kung hindi madala sa linis yung throttle body.
Ano lang, talagang medyo wala kasi akong ano dyan dito eh.
Then kung nandun pa rin yung check engine, yung
Kasi sa ate ko to eh.
Hmm.
Iniwan sa akin doon sa ano, dati okay na okay naman.
trouble codes, uh, tsaka tayo magde-decide magpalit ng I A C B.
Honda.
Naanohan ko lang ng
Uh, ito yung trouble codes, pakita ko sa inyo. Ayan. Stock lang yan siguro ng mga two months, kaya uh, mas mahirap kasi pagka hindi talaga ginagamit sa sakyan, minsan doon talaga lumalabas yung mga sira. Yan, dito kung makikita nyo, baklas na yung throttle body. Ayan, di-disassemble natin para makita yung loob. Kasi yan, dyan sa part na yan, yung may I A C B na yan, yan yung maduming part. Kasi pagka nag-clogging yan, uh, may tendency na magbago yung idle natin at hindi tumido yung minor. Yan, nag-decide muna tayong linisan. Yan, binabaklas natin. ten, ten millimeters ang tornilyo. Yan, kung makikita nyo dun sa mismong throttle body, talagang napakadumi. Kaya expected natin dito sa loob madumi rin. Disassemble lang natin.
Ah, para sa mga ano, sa mga gasoline engine, napakaselan talaga ng ano, ng ganito kasi kapag ka napakarumi, talagang yung R P M hindi magtititino. Yan, ito buksan natin. I A C B. Yan, napakarumi oh.
Grabe dumi.
Dumi.
Hmm.
Kaya nag-decide tayong linisan muna. Ngayon, after malinisan, check natin kung mag-o-okay na siya.
Picture mo din.
Medyo natagalan din tayo sa paglilinis nito. Siguro mga
Flat screw ka maliit doon.
kalahating oras.
Beta gray ko ka na rin.
Kinutkot talaga natin maigi yung mga parts.
Tatanggal ko. Ah.
Yan. Ito, malinis na yung throttle body.
Sira ulo.
Kakabit natin yung throttle body. Yan. Makita nyo, malinis na malinis na. Yun, kakabit naman yung I A C B.
Ang siguro yan.
Check natin kung working na siya after natin makabit. Kasi medyo mahal din to kung papalitan kaagad. Yung iba kasi nagde-decide kaagad palit eh. Kaya medyo mabigat din kung kaya pa naman sa linis, edi linisan na lang muna. Lagyan natin konting beta gray or silicone na adhesive para hindi siya mag-leak kasi yung gasket niya lukupis na. Yan, kabit natin. Ah, pinakita ko talaga yung ano, yung step by step para sa mga gustong mag-D I Y dyan. Ah, ingat lang din para walang aberya.
Mhm.
Ngayon, fast forward tayo para mabilis. Hindi ganun kahaba yung video. Ah, basta malinis na malinis lahat paglalapatan para walang leak. Balik lang ulit natin yung kinalas nating tornilyo kanina. Make sure na sa tamang higpit. Kabit natin yung motor, servo motor niya. May tamang calibration din dyan kasi na-adjust din yung servo motor na yan. Yan, pagka hindi natin na-adjust ng maayos yan, may pa-, tendency na mataas din yung R P M.
Ano, ito yung map sensor, kabit din natin. Ah, make sure na malinis din yung map sensor na yan. Kasi basta madumi yung mga part na yan, may possibi-, possibility na mag-iba yung minor or yung idle ng sasakyan natin. Nilagyan din natin ng silicone itong ano, pagkakabitan.
Kabitan na.
Yan, dito nag-decide tayo palitan kasi ganun pa rin. Yan, ito yung I A C B. Ah, naabot din ng three five or three thousand five hundred. Ah, original naman, naka-engrave yung, ah, logo ng Denso kasi ang original Denso talaga. Kabit natin to. Papakita ko sa inyo kung ano itsura. Yan, may kasamang gasket. Kaya ang gagawin lang din natin dyan, maglalagay lang tayo ng konting grasa para maganda yung lapat.
Ang papalitan ng I A C B. Vacuum and throttle. Ako mo na, baka mahulog pa.
Yan, ito na yung ano, luma at bago. Ah, ikakabit na natin tong bago. Yan, ah, install tayo.
Ay, nung bago ako dumating dito, ano eh, isang straight na dalawang bahay yung pinuntahan lang.
Ngayon sa pag-i-install nito, kailangan nakakalibrate din ng maigi.
Baga yung
Yan, kabitan ng air cleaner. Nung pinaandar natin yan, ah, sa kasamang palad ay may problema pa rin.
Sikat na naman ako niyan. Parati na lang ako nakikita sa social media.
Ayan, nag-check na tayo ng ano, readings galing E C U. Nag-trace tayo ng, ah, ah, wire to end. Ah, ibig sabihin eh, kabilang dulo ay wala namang putol hanggang doon sa may E C U hanggang dito sa socket ng I A C B.
Ayan, nagbi fifteen, no? fourteen, fifteen. Tapos ito, sa blue, black, black reading din.
Ah, lahat ng wire. Ang problem dito is, diba tatlo yung wire nito?
eleven, seven to eleven.
Yung isa twelve volts, yung isa signal, yung isa signal din.
Eh, patay! Pag naka-start yun.
Ang problema, yung isa walang output.
Ayun, dito sa ano.
Kaya nag-decide tayo na pa-check yung computer. And then after nga nun, papacheck natin yung computer box.
On ka lang, Kip. Ayan, may volt siya.
Ah, na-confirm na may problem talaga yung computer box.
six point seven. Sa blue, blue black.
Ah, minsan lang or bihira lang talaga masira computer box.
Sa,
Pero, ah, talagang naapektuhan na rin yung I A C B kasi sa katagalan na rin, ah, talagang kailangan ng palitan.
yan, twelve sa blue, ah, yellow black. Tapos, ano,
Yan, ah, ito guys, chinecheck talaga natin tong mga wirings at yung readings kung okay na okay ba o ano, may sabit.
yung fluctuating siya. Nagna-nine, nag-eleven.
Ah, na-confirm nga, eh, sabit yung isang wire na kung di ako nagkakamali, blue black yun na wire.
Ayan, pagkatanggal tong ano, dun yung sa orange,
Galing E C U na walang reading.
Pero pagtanggal ko socket, direkta natin doon.
Kasi tatlo yung wire niyan, isang orange, isang yellow black at blue black.
Naka-on ang susian, tapos tanggal ang socket. Doon sa orange, one point one.
Ah, yung blue black ang walang reading. Yan.
Pag dito sa
So far, uh, nakapag-unsad tayo sa troubleshooting.
sa yellow black, twelve volts din. Tapos dito sa blue black, wala, walang reading.
Then, ito. Uh, pakita ko sa inyo na umaandar na at wala na yung check engine.
Okay. Uh, kung makikita nyo, wala nang check engine. Yung menor niya one thousand, pero nag-adjust kasi tayo, mag-a-adjust pa tayo dun sa A C A P. Ito yung naging problema na computer box.